Good morning. Musta ikaw? Morning, Taco. Musta ikaw? Uy, <laughs> gabi ka ba? Malaki ka na. Araw-araw lumalaki ka. Ha? Araw-araw lumalaki ka. Musta? Naiwan ka ni Ate Kukay? Ha? Sarap tulog mo dito ah. Ha? Hello! Hello! Hi! Hi daw. Hi! Hi! Hello! Good morning! Hi! Nag-hi siya. <laughs> Ay, cute, ay, cute, ay, cute, ay, cute, ay, cute. Cute, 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 cute. Hello, good morning. Hello, good morning. <laughs> Morning. Lumalaki siya, araw-araw lumalaki. Nakakatuwa. Pakainin ko muna si Taco. Nagutom na siya. Bali, dalawang kutsarita lang muna ang ano ko sa kanya. Sakto-sakto lang to. Iyak na siya, gutom na. <laughs> Yan, pagkain ni Taco. Gano. Gutom na gutom siya. Kain, kain tayo. Kain tayo, sabi ni Taco. Gutom na gutom. <laughs> Araw-araw lumalaki po ako. Eh? Taco. Ah, magyaya ka naman, magyaya ka. Magtawag ka naman. Huh? Pati langaw, lumalapit na sa'yo. Amoy ang pagkain. Dito siya tumatae <laughs> lagi. Ano yung umpisa niyang dumi dito sa likod, doon din siya ulit nagdudumi. Dito siya. <laughs> Linis ko na. Yan, kain po. Kain po tayo. Taco. Taco. Nakakatuwa.
Klik, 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 tok. Patunog-tunog sa ano. Sinubukan kong binabad sa tubig yung pagkain para lumambot. Pero ayaw niya kainin. Mas gusto niya yung ganyang matigas-tigas. Mas gusto niya crunchy. Crunch, crunchy, crunchy. The crunch, the crunchy. <laughs> Taco, taco, taco. Sarap na kain, taco. Iwan ko muna siya pakainin. Tapos ka na kumain ko? Tapos ka na kumain? Ay? Ay. Kalahati mo lang. Hi! Tapos na ako kumain. Tapos na po ako kumain. Busog na po ako. Hello. Diyan ka lang. Tulog ka lang. Ha? Tulog ka lang. Ayun oh. Kain ka ulit. Hi! Hello! I'm Taco. <laughs> Diyan ka lang. Tulog ka lang dyan, tulog. Higa ka ulit. Okay, basa yung ano, basa yung simento, oh. Diyan ka lang, ha. Ah, bye-bye. Diyan ka lang. <laughs> Ang cute. <laughs> Ang cute. Cute, cute Taco yan. Cute, cute. Cute Taco. Eh? Wala kang muta ngayon, ha. Linis mo na? Linis mo na? Ha? Ha? Ay, cute, cute, cute Taco yan. Nakakatuwa yan. Araw-araw po ako lumalaki. Malaki ko na. <laughs> Ang cute. Ang cute, cute Taco. Cute ng paa. <laughs> Ang cute, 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 cute. <laughs> Cute Taco, cute Taco. Ano? Oh, mamaya pag nagutom ka. Pag nagutom ka ulit mamaya, ha? Kainin mo lang yung tira mo, ha? Ito, kalahati niya, guys. Ah. Sura kalahati, isa't kalahati, ay, isang takal at kun. Taco, mahulog ka. Balik, balik dun. Wag, balik dun, balik.
Sa kabila.
Uy! Uy, huwag kang baba. <laughs> Diyan si Taco, oh. Pinatong muna siya dun sa washing machine. Kasi ginagawa yung bahay nila. Taco! Ang galing niya. Taco ko! <laughs> Gulong-gulong naman. Taco ko! Uy! Ano yung huli mo dyan? Ha? Ano yung huli mo dyan?
May hinuhuli siya, oh. Anong huli mo?
Imagine lang yan.
Imagination daw, sabi ni Kuya Just. Ala, oh. <laughs> Imagination na. Ala, <laughs> kulit. Pinatong muna siya dyan sa taas.
Okay na.
Yan si Taco. Pinatong muna siya dyan sa taas ng washing machine.
Yan. Yan, dyan, yan, dyan.
Dito kaya, dito side mo pa konti para pag umulan.
Oh, yan.
Hindi yan kasi dito tutulo dyan, oh.
Hindi, kasi pinatong muna siya kasi ginagawa yung bahay nila.
Yan, dyan, yan. Ito.
Oh, yan nga kasi para hindi mauntog si ano, pagtalon. Okay.
Idiin mo. Idiin mo.
Ginawan sila ng higaan. Dalawa sila ni Mingkokay. Sa baba si Taco, sa taas si Kukay.
Ang hirap ng
Taco! Taco, taco, taco! Ah, <laughs> relax na siya.
kumano.
Oh. Relax. Dila, dila. Uy, huli mo lang oh. Huli mo lang oh. Huli, huli mo. Bilis, huli mo lang oh.
Ay, putang ina.
<laughs> Huli mo lang oh. Huli, huli, hanap mo lang oh. Huli mo. <laughs> Nakakatuwa.
Taas na ba yan o itinaas mo lang, Jas?
Taas na yan. Yan na yun.
Taba mo nga konti.
Ba, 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 ba.
Naku, nakangalay.
Nilalaro siya oh. Ala. Ala. Ala.
Oh.
<laughs> Ala.
Okay na. Bitawan ko na.
Taco!
Ikaw mo na yan.
Okay lang ganyan.
Sige, sige, dali, dali. Alis yan.
Taco!
Ano?
Pinatong mo na siya dyan.
Para may tao.
Oh, kasi ginagawa bahay niya. Oh, galing-galing na. Ang ganda naman ng higaan niyo ni Kukay. Ako. Ah, galing ni Kuya Jomar, oh. Ang galing ng idea ni Kuya Jomar, oh. Bagong higaan, oh. Ala, <laughs> ang cute. May bagong higaan na kayo ni Ate Kukay. Ganda. Saya ni Taco, oh. Uy, laro sila, oh. Uy, maharot na si Taco. Uy, harot niya yung buntot ni Kukay. Kukay, bagong higaan, oh. Ang ganda ng idea ni Kuya Jomar, no? Ano? Ano? Ano, tingin-tingin siya. Taco! Si Taco naman, nilalaro niya yung buntot ni Kukay. Eh, nakakatuwa. Taco!
Ah, ang ganda ng higaan. Yan, bagong tulugan nila. Ang cute. Ayan, sa baba si Taco, sa taas naman si Kukay. Ano kay? Na, ang ganda ng higaan yun, no? Ay, Taco! Taco! Sa baba si Taco. Ah, baba din siya. Ah, Taco! Ano, gutom na? Ha? Ha? Ang ganda na ng tulugan nila. Taco! Kukay! Oh, hindi na sila nauulanan. Ah, hindi na nauulanan. Eh, galing, galing. <laughs> Eh, Taco, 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 galing. Ang cute, oh. Hindi na sila nauulanan. Ang galing ni Jomar. Ganda ng idea niya. Oh, umuulan, oh. Umuulan, dito lang sila. Ay, oh, yero yan ay ginano ni Jomar. Lah, lakas ng utot. <laughs>
Linya yung tubig ko. Ano
Yan nga, oh. Galing. Ganda ng idea mo. Ah, di ba kayo, no? Ang ganda ng higaan kayo, no? Di ba, tingin siya sa'yo. Thank you daw. Ito naman si, ano, si Taco, oh. Tulog. Tutulog siya. Oh, relax.
Pintura na lang kulang yan.
Relax na relax, oh. Pipinturahan mo pa yan?
Para hindi masira agad.
Oh. Ay, ganun. Okay. Hello, kain tayo. <laughs> Oh, ba't umalis ka doon? Kain na kayo. Yan si Taco. Hapunan daw. Hapunan tayo. Galing niya kumain. Oh. Ang galing kumain, Taco. Oh. Pati si Kukay. Si Kukay naman, oh. Kukay. Oh. Kain sila. Kain po. Ah, ganun, ganun. Malambing to eh. Dikit-dikit agad eh. Kain po. Kain. Ito naman si Taco. Ang galing nila. Nga mo, nagkataon din na parehas sila ng kulay. Ito si Mingkokay. Dayo din to sa amin. Dayo lang siya, hingi siya lang pagkain. Tapos lang dito na siya tumira. Si Taco naman, dumating siya noong June 16, Father's Day ng madaling araw. Iyak siya ng iyak. Mukhang iniwan siya diyan sa harap ng bahay namin. Ito na siya lumalaki. Araw-araw siya lumalaki. Eh, magaling siya kumain, no? Yummy, yummy, yummy!
Nakakatuwa sila. Nakakatuwa sila panoorin ah. Si Laki at saka si Liit. Parehas ng kulay. <laughs> Parehas ng kulay. Kain, kain, kain. Kain. Kain lang, kain lang, kain lang. Taco nga, banat nga Taco. Banat si Taco. Taco! Nagyaya ka naman. Dito ka lang, Kay. Dito, Kay. Dito, Kay. Okay. Ayaw mo na? Ayaw mo na? Kain ka lang, kain ka lang. Kakatuwa sila. Si Kukay, si Taco. Yan yung ano, bagong gawa ni Jomar na ano. Tulugan. Tulugan ni Kukay. Nakahang. Tapos yan ang tulugan ni Taco. Diyan siya. Kasi maliit pa siya. Hindi pa niya kayang talunin to. Higaan na yan. Kukay muna dyan. Kain na kayo dyan. Kain, kain, kain. Ito lang yung tubig nila. Pag gusto lang uminom, dito lang sila inom. Dyan sila inom. Busog na ko? Eh? <laughs> Kakatuwa. Galing. Enjoy eating. Pares ng kulay, nakakatuwa sila. Nagkatabi sila guys, oh. Nagkatabi sila ni Kukay sa ni Taco. Nasa second floor. Taco. Ay, nako. Wag. Harot-harot naman to. Taco, anong ginagawa mo? Tabi kayo ni Ate Kukay. Ha? <laughs> Paano, nakatunganga. Tulog na si Taco. Tulog na si Taco, Kay? Ay, Taco! Nagising! Hello! Na-disturb! Ah, tulog ulit, tulog ulit. Tulog ulit. Ah, sige, tulog na, tulog na. Tulog, tulog, tulog. Ay, natulog din siya ulit ah. Tulog talaga, nakakatuwa. Gusto nila yung bago nilang tulugan, oh. Nakahang, oh. Good night. Good night. Good night, Taco. Good night, Kuka.